June 5 nitong taon lamang nang ipasilip sa mga opisyal ng gobyerno at miyembro ng media ang isang Automated Materials Recovery Facility o MRF sa Porac, Pampanga. Pagmamay-ari ito ng Prime Integrated Waste Solution o PWS, isang subsidiary ng Prime Infra ng bilyonaryong si Enrique Razon. Nakatayo ang pasilidad sa mahigit 50 ektaryang property ng PWS sa Barangay Planas ng nasabing bayan. Kaya raw nitong mag-accommodate ng 5,000 metriko tonelada ng basura araw-araw. Pero paglilinaw ng PWS, hindi landfill kundi MRF ang kanilang ino-operate. Layon daw nitong mabawasan ng 20% o higit pa ang landfill waste sa pamamagitan ng modernong waste management at resource recovery solution. Bagamat maganda ang hangarin, tila inapura naman daw ang pagbubukas nito, ayon sa veteranong journalist at tubong Porac na si Max Sangil. Sa pulong balitaan ng Pampanga Press Club nitong Martes, June 18, kung saan naging resource person ang isang kinatawan ng Prime Infra, diretsahang sinabi ni Sangil na tila walang nangyaring konsultasyon hinggil sa pagbubukas ng automated MRF sa Porac.
Basurahan na dead put in Porac? Nobody knows. Magaling mag-operate ang Soler. Kaya ako, kuwan, medyo sentimental because I'm from Porac. Eh bakit ang mga newsmen ngayon lang nalaman na nandun pala yan? Sabi ko nga, lamentasyon ko, pare. Eh bakit na lang naman eh, puro basurang nilalagay sa bayan namin? Eh baka naman sa susunod na naman, oy, maganda itong sanitary landfill, German technology. My goodness.
Giit pa ni Sangil, dapat na isa sa alang-alang ang lokasyon ng pasilidad dahil nasa mataas na bahagi ito ng Porac at posible raw umagos pababa sa mga watershed ang katas ng basura. Dapat din daw magkaroon ng maayos na transport route plan ang mga hauler o truck na maghahakot ng basura papuntang MRF ng PWS na nakatakdang maging operational sa July 5. Ayon sa market sector lead for waste ng Prime Infra na si Cara Peralta, natukoy na nila ang dadaanan ng garbage truck patungo sa kanilang pasilidad.
Madalang po na ang garbage truck ay dumadaan po ng SCTEX, di ba? So yung na-identify po natin is yung MacArthur Highway, Porac Access Road, Angeles Porac, Floridablanca, Dinalupihan Road. Pwede po yan access. Tapos dito po, so ito po yung SCTEX, itong yellow na road po. Tapos ito po yung create namin na access. Tapos ito po yung pinaka-site namin. Sementado na po yan.
Tiniyak din ni Peralta na kahit dumaan daw sa mga pangunahing kalsada ang mga truck na may bitbit ng basura ay hindi ito maghahasik ng anumang mabahong amoy.
We've identified accredited partners in terms of hauling. Ang importante sa amin dyan ay compliant yung mga trucks nila at of a certain standard. So sila yung pwede naming endorse to our potential customers. So may accreditation process lang ng mga trucks na pwede pumasok sa site. And then, syempre, in terms of scheduling, expert po kami dyan kasi nga nagmamanage din po kami ng mga ports. So, in terms of scheduling, kabisado po namin on the right timing kung kailan dapat dadating yung mga basura. And we will coordinate with the LGUs and our private customers kung ano ba dapat ang scheduling na dapat maganap dun sa facility.
Samantala, bukod sa Prime Waste Solution, nakahanda na rin daw mag-operate ang EcoProtect sa bayan din ng Porac na may 34 na ektaryang pasilidad. Pinag-aaralan na rin ng Floridablanca Enviro Corporation sa Barangay Pabanlag, Floridablanca ang expansion ng kanilang operasyon.
Sa napipintong pagsasara ng Kalangitan Sanitary Landfill, isa sa katanungan ng mga mamamayan ng Central Luzon ay ang transport route plan, lalo na dito sa lalawigan ng Pampanga na kung saan tatlong pasilidad ang bubuksan dito para sumalo sa basura ng mga karatig probinsya.
Ang ating mga kababayan, inaalala raw kung saan-saan dadaan ang mga truck ng basura na magtatapon sa tatlong pasilidad nito. Pakiusap din nila na sana ay maging maayos ang ruta ng garbage truck upang hindi makadagdag sa bigat ng trapiko at maging ligtas ang mga makakasabay nilang motorista.
O, siyempre, magilag ka, tatakot ka, puta, turad na ka pa. Maglili ka. E ka maglili ka sa ken, beda ke gilid.
Tatakot ka siyempre, pota misumpung ka, tsaka itang bao, mabulok siyempre, buri.
Nung halimbawa, galing aldo kasi ala namang masyadong tao. Kasi nung abakla ku kwa, marakal lo reng lulub tao. Halimbawa, nung alas 8 ning maranun, makanta, marakal nang magobra.
Samantala, bagamat maganda raw na may paglalagakan na ng basura ang Pampanga oras na magsara ang Kalangitan Sanitary Landfill sa Capas, Tarlac sa darating na Oktubre, dapat pa rin daw pag-aralang mabuti at magkaroon ng malawak na konsultasyon sa usapin ng operasyon ng Waste Management Facility sa lalawigan ng Pampanga. Ayon kay Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PamCham Past President Rene Romero.
So at least yung 11,000 metric tons, naka-ready tayo. Pero it does not mean that the next 5 to 10 years, hindi na tayo mag-expand. Pero ang tanong, bakit itong mga tatlong dump site ng basurang ito nasa Pampanga? Bakit nasa Porac at saka Floridablanca? No? Ano ba ginagawa bang basurahan ito ating probinsya?
Paolo G. Santos, CLTV News.